Teka, teka, anong ginagawa mo dyan? Bakit dyan ka natulog? Uy, gumising ka! Ano ba tong kasama mo, kuya? Bakit dyan natulog? Uy, Carding, gumising ka dyan! Umuwi ka sa bahay ninyo, lasing ka na naman! Mukhang ayaw gumising ah. Mukhang nananaginip pa nga oh.
Hello, hello?
Uy!
Hello?
B, niligtas mo ako dun, B!
<laughs> Anong nangyari sa'yo? Ba't ka napunta sa ilalim?
Eh, nagukay ako ng diretso dito. Akala ko may treasure eh. Pero mali pala yung ginawa ko. Di na ako nakabalik. Mga katrip, sobrang malas ko talaga. Ay! Muntik na naman ako mahulog. Tignan nyo naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron pa doon, nine. Ang ganda no, parang rainbow. Pero dyan ako namatay. Nakakainis. Sobrang malas ko. Panoodin nyo itong nangyari sa akin. Nung una, zombie lang yung mga kalaban ko. Pero may bigla dumating ang mga cave spider. Mas malakas to kaysa sa mga normal na spider kasi may lason sila. Aray ko, puso ko. Sinubukan ko kumain ng potato para mabuhay. Pero sobrang dami nila. Pinaliligiran nila ako. At wala akong magawa, pinagtulungan nila ako. Pero natalo ko naman sila. At dito ko nakita ang kanilang spawn. At dito na ata nagsimula ang aking sobrang kamalasan. Habang kumakain ako ng karot, biglang may lumabas na skeleton at pinana ako. Kaya ayun, patay na naman ako. And one time, may nakita akong mga diamond. Kaso wala naman akong pickaxe. Paano ko kukunin yan? Kaya nung nagkaroon ako ng pickaxe, kumuha na ako ng diamond. At may diamond pa. At syempre kung may diamond, may mga iron ingot. Pero sobrang malas mga katrip, ang dami ko ng diamond. At hinahanap ko na yung daan pabalik sa base ko. Kaso may nangyaring masama. Kasi habang naglalakad, nadulas ako at nahulog ako sa lava. At yun, nawala lahat ng gamit ko. Ako na ata ang pinakamalas. At di lang doon yung nagtatapos. Kasi akala ko zombie lang yung kalaban ko. Pero bigla akong sumabog. Patay na naman. Kaya naman maraming beses akong namatay. At gusto ko nang matapos ang sumpa na to. Ayoko na maging malas. Kaya mga katrip, samahan niyo ako. Hanapin natin ang swerte. Pero bago yun, kumain muna tayo. Nakakagutom kaya. Dahil sobrang malas ko, kailangan ko ng pickaxe. At kailangan ko ng kahoy. At dahil wala ang puno dito, kukunin ko na lang yung mga kahoy dito. Kaso nahulog pa. Hay nako talaga. Habang nagpuputol ako ng kahoy, may lumabas na creeper. At hindi lang yun, dalawa sila, may creeper ulit. Grabe, sobrang malas ko naman. Ako na ata ang pinakamalas tao sa buong mundo eh. Lahat ng ginagawa ko, nahuhulog pa ako. Oh no, oh no, ah! Pero pa isa, uh, ah! Uh, muntik na yun ah, buti buhay pa ako. Uy, may nagchat, si Bibuyog. Uy, idol, pa-rescue naman. Kailangan ko na ng rescue mga katrip. Sobrang minamalas tayo eh. Sana tulungan tayo ni Bibuyog. At mukhang tutulungan tayo ni B. Kaso, sumabog na naman ako. May creeper na naman.
Pulutin natin yung mga gamit ko. Ito na nga lang gamit ko tapos mawawala pa. At mukhang may darating na rescue mga katrip. Tutulungan tayo ni B. Siya na kaya ang swerte natin? Si B na kaya ang ating swerte sa mundong puno ng kamalasan? Pero syempre kahit may darating na rescue, kailangan kong gumawa ng paraan para makaalis dito. At buti na lang nahanap ko yung dinaanan ko pababa. At makakabalik na ako sa taas. Kaso medyo may problema dahil nalimutan ko ata kung saan ako galing. Di ko alam kung saan yung pauwi. Di ko alam kung saan ako dadaan. At kaya pala di ko makita yung daan dahil naghukay nga pala ako ng diretso pababa. Paano naman ako aakyat dyan? Wala naman akong hagdan. Ay nako, malas talaga. Pero kailangan kong gumawa ng paraan at dahil meron pa akong mga bato, naisip ko na pagpatong-patungin yun para makaakyat ako. O di ba big brain moves? Parang one thousand I Q mag-isip guys. Kaso parang kukulangin ata yung bato ko. At hindi ako aabot sa taas. Teka, ano yun? May tubig! Nilagyan ni B ng tubig ang butas kung nasaan ako. Kaya ito ako ngayon, palangoy-langoy lang para makaakyat at malapit na maubos ang aking hininga. Pero salamat kay B dahil nakaligtas ako.
Hello, hello?
Uy!
Hello?
B, niligtas mo ako dun, B!
<laughs> Anong nangyari sa'yo? Ba't ka napunta sa ilalim?
Eh, nagukay kasi ako ng diretso dito. Akala ko may treasure eh, pero mali pala yung ginawa ko. Di na ako nakabalik. At dahil niligtas tayo ni B, siya na kaya ang ating swerte? Siya kaya magtatanggal ng ating malas? Dito ako nakatira sa village eh.
Ah, nakikitira ka pala.
Ay!
Oh!
Ay! Patay na naman ako! At mukhang malas pa din ako.
Kaya ba ito?
Grabe!
Bigay ito pagkain.
Ayan, ayan, ayan. Ito, ito. Ito ang kailangan ko.
Wala rin ako masyado kasi bigay-bigay lang din yung mga binigay sa akin. Ayan, iron ingot.
Ay, thank you, thank you. Wala ka bang galit sa akin? Baka may galit ka sa akin nung ginawa ko sa hardcore.
Ay, wala. Wala. Nakalimutan ko na yung lahat. Bati na tayo.
Ay.
Apir.
Okay, apir, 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 apir.
Apir.
Apir, ay ko, ay ko, parang ano.
<laughs> Apir yun, apir yun. Ay, ikaw, ganti ka, apir.
Apir, apir lang. Medyo ano lang, medyo hard lang yung apir, medyo hard lang.
Oo, medyo hard lang.
Pero apir yun. Okay, okay.
Oo.
Thank you, thank you sa tinapay.
Ikaw, gusto mo, gusto mo ba mag-apir din? Apir mo ko.
O sige, apir lang kita.
Apir.
Uy, yan.
Masakit din.
<laughs> Masakit. Pero may armor ka.
May, may gamit ka pa ba doon sa ilalim?
Ah, okay na ako. I- bibitawan ko na yung parang minamalas ako dun eh. Laging patay ako, naka eleven deaths na ako ngayon eh.
Oo, oh, delikado talaga dyan. Dahil doon?
Dahil dun sa kuweba ngayon, malas yung kuweba ngayon.
Oh, grabe. O sige, ay, yung mga gamit mo pala nilagay ko na doon sa chest, sa katabi ng campfire mo.
Uy, thank you. Asa ba yung campfire ko?
Sa'yo ba yun?
May campfire ba ako rito?
Hindi ata sa'yo. Sa, kanino ba to?
Nalimutan ko na. <laughs> Ah, ito, ito, ito. Akin nga to, akin nga to.
And then nilagay ko na rin yung mga gamit mo.
Grabe si sobra. Uy, grabe, lumaki pa yung chest ko. Parang maliit lang yung chest ko. Ay, wala nga ata akong chest eh.
Ah, ito, ito galing pa to sa malayong lugar. Baka kailanganin mo.
Uy, gra Uy, grabe naman oh.
Rare yan, rare.
Uy, grabe naman. Anong tawag dito? Di ko, di ko makuha. Uy, akasya. Matibay ito.
Matibay <laughs> talaga yan.
Gagay kong upuan to.
Okay, sige. Ingat ka.
Uy, thank you, thank you. Ah, ingat kayo na pagka nagkaroon ng botohan, iboboto talaga kita.
Yun!
Oh, ikaw na ang mayor ko.
Pag ikaw naman ang tumakbo, Boboto rin kita pag ikaw ang tumakbo.
Hindi, hindi na ako tatakbo. Basta ikaw, ikaw ang iboboto ko.
Ah, di ka tatakbo.
Ikaw ang papatakbuhin ko. Ikaw ang mayor ko. Kahit di ka tumatakbo, mayor kita.
O, sige, asahan ko boto mo, ha?
Tawag ko na sa'yo, Mayor B.
Asahan ko yan. Okay?
Mayor B, salamat Mayor B. Ha. Kung wala ka, di ako makakalis dun.
<laughs> Okay, mag-ingat ka. Paalam.
Paalam, thank you Mayor B. Ha. Mag-ingat ka.
Ikaw din.
Sana, sana dumami ka, Mayor B. At ayun mga katrip, may tumulong sa atin si B. Napakabait talaga ni B. Ayun siya oh. Salamat sa kanya. Pero ano kayang gagawin niya? Bakit tulala siya? Siguro gagawa siya ng bangka na gawa sa akasya kasi tatawid siya ng dagat. But anyway guys, dahil napakamalas natin, kailangan nating alamin kung bakit tayo minamalas. Kailangan natin maghanap ng pampaswerte. Pero saan naman tayo maghahanap nun? Eh bahay nga, wala ako eh. Tingnan niyo yung base ko, oh. Kama lang meron ako. Tatang, baka meron kayong alam dyan na pampaswerte. Ituro niyo naman sa akin oh. Teka, teka, anong ginagawa mo dyan? Bakit dyan ka natulog? Uy, gumising ka. Ano ba tong kasama mo, kuya? Bakit dyan natulog? Uy, Carding, gumising ka dyan. Umuwi ka sa bahay ninyo. Lasing ka na naman. Mukhang ayaw gumising ah. Mukhang nananaginip pa nga oh. <laughs> Sige na nga, dyan ka na nga matulog. Maghahanap muna ako ng pampaswerte ko. Pero kailangan malaman ko kung bakit ako minamalas. Uy, bata, may nararamdaman ako sa'yo. Ikaw ay minamalas. Ah, uh, paano niyo po nalaman? Sobrang malas ko nga po eh. Nararamdaman ko lang dahil dati akong albularyo. Tara bata, sumunod ka sa akin. Naaamoy ko sa'yo. Ikaw ay sinumpa ng kamalasan. Napakabaho. Eh, ano pong kailangan kong gawin? Simple lang. Hanapin mo ang manok sa ilalim ng puno na may dalawang bulaklak na pula. At yun ang magtatanggal ng malas. Tara mga katrip, samahan niyo ako. Hanapin natin yung papaswerteng manok na yun. Sa saan nga daw ulit yun? Saan ko hahanapin? Sa ilalim ng puno na may dalawang pulang bulaklak. Saan kaya ako makakita ng puno na may dalawang bulaklak na may manok dito? Teka, anong tunog yun? Uy! Sabi na nga ba may creeper? Grabe talaga yung malas ko. Sinusundan ako hanggang dito. Kailangan matanggal yung pagkamalas ko. Ako na ata ang hari ng sablay. Teka mga katrip, may puno kaya dito? Wala naman puno sa kuweba, di ba Aroy? Ano yun? May namamamana. Naku po, lagot. Guys, dito pa tayo tinamaan ng malas. Ang daming kalaban. Anong uunahin ko dito? Napapaligiran na nila ako. Ang daming sumasabog, ang daming creeper. Saka nasaan ba yun? Di ko makita yung skeleton. Ayun siya. Kanina pa ako titira ha. Ayaw mo tumigil ha. Ang kulit-kulit mo ha. Mm, ah. Patay na naman ako. Mga katrip, tulungan niyo ako. Hanapin ang manok sa ilalim ng puno na may dalawang bulaklak na pula.